Handa na raw ang pinakamalaking transport terminal sa Cebu sa dagsa ng mga pasahero ngayong hapon. Mula sa Cebu South Bus Terminal, live na magbabalita si One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale, ano-ano ba yung ruta ng mga bus dyan?
May to Cheryl, nandito tayo sa Cebu South Bus Terminal. Ito ang terminal kung saan may mga bus patungong southern towns ng Cebu at nandun din, dito din ang mga bus patungo sa popular na mga tourist destinations kagaya ng gustong mga magpunta sa whale shark watching sa Oslob o mag-diving sa Moalboal, pati na rin ang mga gustong pumunta sa mga waterfalls. Dito rin, Cheryl, yung bus patungong Roro Ports sa southern Cebu para sa mga nais pumunta sa Dumaguete City, sa Negros Oriental, pati na rin sa Dapitan sa Zamboanga del Norte. Cheryl?
Kumusta naman yung mga pasahero? Ayan, dyan sa likod mo. Parang dagsa na, punong-puno na. At marami pa bang masasakyang bus?
Cheryl, hindi pa nga ito yung bugso ng pasahero kasi mamaya, inaasahan pa mamayang mga alas 5 ang dami ng mga pasahero. Walang advance booking dito, Cheryl, kaya kung kailangan talaga ng pasahero na pumila para makakuha ng ticket. May mga priority lanes din naman para sa mga seniors at PWD, kaya advice natin sa mga tao na maging maaga bago ang schedule na gusto nilang sakyan na bus. Cheryl?
Dale, paalala na lamang sa mga biyaherong pupunta pa lamang dyan, lalo na yung ano-ano, yung mga bawal.
Cheryl, ang sabi ng LTFRB, paalala ng LTFRB na kailangan mas maaga sila na pumunta dito at magbaon sila ng maraming pasensya kasi ang haba-haba ng pila dito sa paunahan, yung pagkuha ng ticket ng bus tickets dito sa bus terminal. Pero ang sabi ng LTFRB, meron naman daw 176 buses na may special permits ngayong araw at bukas para ma-accommodate ang mga dagsa ng pasahero ngayong Holy Week. Cheryl?
Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.